Nagpanggap akong mayaman para magustuhan niya pero nabisto ako at nagalit siya sa akin. Hindi ko inakala na ang simpleng pag-install ng Tinder ay magbabago ng takbo ng buhay ko. twenty-six na ako noon at pagod na sa paulit-ulit na tanong ng mga tita ko tuwing reunion kung kailan ako mag-aasawa. Sa totoo lang, nauubos na ang patience ko sa mga blind dates na inarrange ng mga kaibigan ko. Kaya sinubukan ko na ang dating apps. Pagbukas ko pa lang ng Tinder, nakaka-intimidate na ang dami ng successful na professionals. Mga doctor, lawyer, business owner. Habang ako simpleng barista lang sa isang cafe sa Mandaluyong. Araw-araw six a m hanggang three p m ang shift ko. Minsan extended pa kapag may nag-absent. Pero masaya naman ako sa trabaho ko. Isang gabi habang nag-scroll ako sa Tinder, may nag-match sa akin. Si Eric, investment banker sa isang kilalang firm sa Makati. Sa profile picture pa lang niya, alam mo nang successful siya. Nakasuit at may background ng city skyline sa opisina niya sa thirty-fourth floor. May isa pang photo sa Amanpulo kasama ang golden retriever niya. Napaisip ako kung paano ako napili ng algorithm na i-match sa kanya. Nag-chat kami for two weeks. Matalino siya at may sense of humor. Hindi mayabang kahit obvious na komportable siya sa buhay. Kada chat niya kinakabahan ako, lalo na nung nagyaya siyang mag-dinner sa Blackbird. Isa yon sa mga restaurant na nakikita ko lang sa lifestyle magazine sa cafe. Doon nagsimula ang pagsisinungaling ko. Sinabi kong marketing director ako sa isang multinational company. Para convincing, ginawa ko pang business school graduate ako kunwari. Pati LinkedIn profile ko inayos ko. Nag-google ako ng mga terms na commonly used sa marketing. Nag-memorize ako ng mga current trends sa digital advertising. Pati Instagram ko inayos ko. Archived lahat ng simple photos ko sa cafe at pinalitan ng mga throwbacks sa beach resorts at parties na dati kong napuntahan. Sa unang date namin, hiniram ko ang Chanel bag ng pinsan ko at nanghiram ako ng designer dress sa friend ko. Todo practice ako sa YouTube kung paanong gamitin ang wine glass ng tama, kung paano ang bigkas ng nasa menu items ng resto, at kung anong dapat sabihin kapag tinanong tungkol sa wine selection. Naging successful ang first date. Walang nahalata si Eric. In fact, na-impress pa siya sa knowledge ko about French wines salamat sa crash course videos. Sinundan ito ng second date sa art gallery sa B G C kung saan nagkunwari akong familiar sa contemporary art scene. Buti na lang mahilig ako magbasa at madali akong makakuha ng talking points. Sa third date namin, nagyaya siyang mag-weekend sa Plantation Bay. Handa na akong gamitin ang emergency savings ko para makasabay sa kanya, pero buti na lang nilibre niya ako. Doon kami naging official. Sa ilalim ng mga bituin, sa tabi ng infinity pool, sinabi niyang gusto niya akong maging girlfriend. Nag-yes naman ako agad.
Sunod-sunod na ang mga dates at adventures namin. Nagpe-pretend akong sanay sa fine dining, wine tasting at charity galas. Kada sweldo ko napupunta sa mga designer items na installment para lang magmukhang authentic ang lifestyle ko. Minsan nga napipilitan pa akong mag-absent sa work para lang masabayan ang schedule niya. Isang araw, dinala niya ako sa company event nila. Doon ako kinabahan ng todo. Puro executives ang kasama namin. May nagtanong sa akin tungkol sa latest marketing campaign ng company ko. Hindi ako nakapagsalita ng maayos. Napansin ni Eric na hindi ako komportable. Pero ang turning point ay nung nag-viral ang post ng cafe namin. May food blogger kasing nag-feature ng specialty drinks namin at kita ako sa background na nagpe-prepare ng coffee. Natag pa ako ng supervisor ko na proud na proud sa increasing sales namin. Nakita ni Eric. Pero that time, hindi niya agad sinabi. Hindi niya ako agad kinonfront. So feeling ko nung una naagapan ko nung ihantad ko ang sarili ko sa pic. Pero kabado ako kasi ramdam ko na may nagbago. Sa sumunod naming dates, napansin kong mas tahimik siya. Hanggang sa one day, pumunta siya sa cafe kung saan ako nagtatrabaho. Siyempre nabisto niya na ako at hindi na ako pwedeng mag-deny. Doon ko na inamin ang lahat, na barista lang ako, na hindi ako graduate ng business school, na lahat ng designer items ko, hiniram or installments. Umiyak ako habang nagko-confess, pahiyang-pahiya. Ang worry ko, baka maisip niyang gawain ko yon, na baka gold digger ako. Siyempre kung naging convincing ako, pwede niyang maisip na malamang hindi ko first time nanloko. Hindi naman siya galit na galit, pero malinaw na nagkaroon siya ng trust issues. Sigurado ding tinatanong niya kung alin sa mga pinakita ko ang totoo at alin ang imbento lang. Nung gabing yon, nakipag-break siya sa akin. Inasahan ko na rin naman kasi hindi siya ang tipo ng taong kayang pabayaan na lang ang ganon at kalimutan. Lalo na kung napahiya siya sa mga kaibigan niya dahil pinakilala niya ako sa mga yon. Ano nga naman ang sasabihin ng mga yon kung biglang next time na makita ako, barista na lang ako? Ano, sasabihin niyang joke, joke, joke. Siyempre nakakahiya yon sa part niya. Kung may magtatanong naman sa akin kung bakit ko kasi ginawa, well, maling diskarte nga sa part ko. Pero that time, parang yon ang pinakatama kong gawin. Alam ko naman na mabibisto at mabibisto ako pero naipit na ako. Kasi kung sasabihin ko, mawawala siya. Kung hindi ko sasabihin, mawawala rin siya. Kaya ang tanong lang naman doon talaga eh, alin ang pipiliin ko. Iyong mawala siya agad o mapatagal ko pa. Pinili ko na lang na patagalin kasi gusto ko pa siyang makasama. Na in love na kasi ako eh. For weeks nagtodo work ako para makalimot. Tapos parang nagkaroon ako ng drive na ipagpatuloy ang plano ko noon na magsimula ng home-based business. Nung bata kasi ako, ako ang katukatulong ng papa kong mag-bake sa panaderya namin. Alam ko lahat halos ng bakery breads. Mula pandesal hanggang mga pan de coco, Spanish bread, tasty. Pero ang gusto kong subukan ngayon yung specialty cakes. Gumagawa rin kami noon ni Papa ng cakes, yung mga mumurahin lang sa Kanto Bakery.
Alam ko pa rin by heart kung paano i-bake yung mga yon dahil mula eight years old hanggang eighteen years old ako ang katulong ni Papa. Natigil lang yon nung lumuwas ako para magpatuloy sa school pero tumigil din ako nung second year college at namasukan na nga sa coffee shop. Sakto yung isa kong kasamahan nagtayo ng sariling coffee shop. Sa encouragement niya nagsimula akong mag-bake. Una cookies lang tapos twice a week lang kasi sa kanya ko lang binebenta. Biglang naging hit yung coffee shop niya at nag-order na rin siya ng iba pang tinapay at pastries. Bumili ako ng mas malaking oven. Nag-post ako ng pre-orders sa Facebook at in-aesthetic ko ang posting sa ibang social media. Eh may nag-review na vlogger. Biglang dagsa ang orders to the point na pinaluwas ko na si Papa since retired na siya at gusto nga rin na magbukas ulit ng bakery. Grabe ang bagong chapter sa buhay ko. Kung gaano ako kalungkot a few months ago sa love life, bumawi naman sa business. At dahil nag-viral, nag-try na rin yung ibang vloggers. Pumatok pa yung ensaymada ni Papa. In just one year, nakalipat na kami sa ibang mas malaking bahay at lumuwas na rin pati si Mama. Sobrang bilis ng pagbuhos ng success sa business na natakot akong baka kung gaano kabilis nagtrending, ganun din kabilis bumagsak. Kaya hinay-hinay lang kami. Pero tuloy-tuloy pa rin ang success, lalo na at napa-order na rin sa amin ang mga artista. One day may umorder ng worth fifty K na pastries para sa isang party. Kapag big order na ganun, sumasama ako sa delivery para maayos ko ang setup. Siyempre, baka kukunan ng picture kaya dapat masiguro kong photogenic ang produkto dahil malaki ang epekto ng social media sa sales namin. Nagulat ako nang makita kong si Eric ang nag-order. Hindi ko alam kung alam niyang ako ang may-ari ng bake shop o ano. Personal akong sumama sa delivery kahit kinakabahan ako. At doon sa office niya nagkatinginan kami. One and a half years na kaming hindi nagkikita. Pumayat siya. Hindi ko alam kung paano ko siya i-approach. Galit pa ba siya sa akin? Tumango na lang ako at kumaway ng bahagya. Lumapit siya sa akin at nangumusta. Nagulat ako nung sabihin niyang congratulations. Naka-follow daw siya sa page ko at masaya siya sa success ko. Para akong nalunod. Noon ko lang na-realize na tinakpan ko ng pagka-busy ang lahat ng sakit ng breakup namin at lahat ng pagka-miss ko sa kanya. At ngayon biglang bumalik lahat. Niyaya niya akong mag-dinner that night. Pumayag ako. Nag-usap kami. Walang pretensions this time. Nagkwentuhan lang kami tungkol sa mundong alam namin. Siya sa investments at ako sa pastries. Doon namin natutunan na mas masarap pala ang conversation kapag totoo. Ayun, parang kinilala niya ako ulit. At sa totoo lang, nung una kabado ako, kasi medyo jeje ako compared sa kanya. Actually, hindi lang medyo dahil kung ikukumpara ako sa kanya, ibang-iba talaga ang mundo ko. Pero mukha namang gusto niya ang babaeng nakikilala niya, kahit semi-hampy.
Madami din akong tinuro sa kanya na kajejean at mukhang nag-enjoy naman siyang magpakamasa. One year later, may bake shop cafe na ako at hindi na home baker. Si Eric, regular customer na nagbabasa ng financial reports habang umiinom ng kape. Minsan tumutulong din siya sa business decisions ko, pero hindi na bilang boyfriend na investment banker, kundi bilang partner na naniniwala sa potential ko. Natuto ako na ang tunay na kayamanan ay hindi nasa designer bags o sa fancy restaurants. Nasa authenticity pala, sa pagiging totoo sa sarili, sa pagtanggap na ang bawat tao ay may kanya-kanyang journey. Sa tuwing titingnan ko si Eric at naiisip kong siya pala ang naghihintay sa destination ko, napapangiti na lang ako. Hindi pa rin ako makapaniwala na napatawad niya ako at nabigyan kami ng second chance. At hinding-hindi ko na sasayangin ulit ang chance na to.